Mga garapal na DPWH contractors na may hawak ng flood control. Number 1, Zaldy Co. Isa ang kumpanya ni Zaldy Co na SunWest Corporation sa mga kumpanya na nakakuha ng malaking porsyento ng mga proyekto sa ilalim ng DPWH kung saan sumatotal na 79 projects ang hinawakan at pinangunahan ng SunWest Corporation ni Zaldy Co na kinabibilangan ng mga maanomalya at gumuhong mga flood control.
Diretsuhin na kita. Yung SunWest Incorporated had 79 projects na flood control. They were given 10 billion pesos. Ang founder nun si Zaldy Co.
Na ikinainis pati nitong si Kabayan.
Sa 9 na gumuho na flood control, anim doon ay SunWest ang gumawa. Halos lahat SunWest hanggang Occidental Mindoro, hanggang doon sa Romblon. Ay, nako. Sayang.
Bukod sa maanomalyang flood control, ay sangkot din sa maraming mga kontrobersiya ang kumpanya nitong si Zaldy Co kung saan ito ay ibinunyag mismo ni Senator Joel Villanueva na tinawag pa niya itong si Zaldy Co na isang Dracula.
Ikakalkalin po itong mga atraso niya sa bayan. Ito pong kumpanya niyang SunWest Corporation. True or false? Ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa? Sagot, true. True or false? Ang korporasyon po ba niyang SunWest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na Pharmally case dito na inimbestigahan sa Senado na pinapa kasuhan ng Senado? The answer is true. Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa kontrobersyal na DepEd laptop scam? Ang sagot po, true. Pinakakasuhan din po ng Senado ang kumpanyang ito. Sa kabila po ng track record na ito ni Mr. Zaldy Co, ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan. Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Wow, Mr. President. Kailan sa kasaysayan ng bayan natin nangyari ang ganitong pagkakataon na isang big-time contractor ang hahawak sa kaban ng bayan? Only in the Philippines, Mr. President.
Number 2, Alan Quirante. Kamakailan ay ginisa ni Senator Marcoleta itong si Alan Quirante sa pagdinig ng Senado na pinangunahan ng Blue Ribbon Committee dahil sa questionable at kaduda-dudang yaman nitong si Quirante na pilit niyang itinatago upang pagtakpan ang kanyang mga kinita mula sa mga proyektong natanggap sa DPWH.
Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh.
Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito.
Chair.
Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Yes, Mr. Chair.
Sa kabila ng pagsisinungaling nitong si Alan Quirante na nagsimula lamang siya sa isang hardware, ay napag-alaman ni Senator Marcoleta ang kagimbal-gimbal na net contractor financer capacity ng kanyang kumpanya na umaabot lang naman ng tumataginting na 40 billion pesos, bunga ng asset nito sa bangko na umaabot ng mahigit 2 billion pesos.
Naniniwala ka, Mr. Senator?
Ano yung NFTC, Mr. Chair? Di ko... Net?
Net Financial Contracting Capacity.
Totoo, tinuod na, bay. Ha?
Yeah.
May 40 billion ka.
Yes. Yes.
Nakadeposito sa bangko na. Unsa man na? Paano?
Ay, hindi. Yung NFCC kinuha sa ano yan?
Ano yan? Yen o pesos?
Asset yan. Kasi yung NFCC, kinocompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa, may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion. Kaya kami montrata hanggang 40 billion.
Number 3, si Zara Rowena Discaya at Pacifico Discaya. Kamakailan ay umani ng pambabatikos ang mag-asawang ito matapos ibida ang kanilang malahari at rinang karangyaan na katas ng DPWH. Pag-aari ng mag-asawang Discaya ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na isa sa pinangalanan ni PBBM na kumpanyang nasa likod ng Ghost Flood Control. Sa programa ni Korina Sanchez at Julius Babao ay nagflex ng mga ari-arian itong mag-asawang Discaya at isa sa ibinida ng mag-asawang ito ay ang kanilang 40 mamahaling mga sasakyan.
Ano yung naging parang gateway para Gumanda ang buhay ninyo?
Ano, na nag-DPWH kami.
Ano karaming kotse meron kayo?
Parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya.
30 plus?
Ah, 40.
Nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi.
Hindi na nga, sa dami. So, mostly American car siya. Cadillac, white and black. Yung Lincoln Navigator siya.
Wow, black and white.
Yes. GMC Denali. So, black and white version din siya. Walang ganito sa Philippines.
Nasa YouTube.
Oo, nasa Grand Wagoneer. Pinaship ko from the US.
From the US. Nagmamaneho ka rin?
Marunong mag-drive, left, right. Hindi marunong mag-park. Oh, si Suburban. Tsaka si Alphard, Dodge Ram.
Wow, ganda. Oo.
And then the Tundra na Toyota.
Imported din to, no?
Yes.
Parang walang ganito dito, no?
And then the Toyota Sequoia. This is the TRD Pro. So more sports, ano. Tapos ito yung capstone, yung high-end niya. X5, tsaka yung F-Pace na Jaguar.
Jaguar. Jaguar naman to.
Yeah. Altera. Ano na to, hindi na nag-reproduce to. So Mercedes-Benz, yeah, GLS. S is one of the S-Class series ng Benz. And then the Volvo XC90. Ito yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin. Nung nabili na namin siya, hindi ko na ginagamit. <laughs> This is one of the most expensive purchases na kotse noon.
Oo.
Nabili namin. This is the Autobiography Range Rover.
Range Rover.
The Evoque. Oo, gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gusto ko red. And then, Defender. Nakita ko to sa Dubai. Nakita ko sa magazine. Tapos sabi ko, gusto ko ng ganito. And then we have yung LM, yung Lexus. The higher end of ano.
Hawig na, no?
Yes, the higher end of the Alphard. And of course, yung LC2.
Yeah.
Yeah. And then sabi ko, gusto ko ng artista van.
Ito yun.
So, oo, yung Savana. Nagpahanap talaga ako yung, ano, yung artista van. So, GMC siya. Unang bili namin ng white na Cadillac, dumating tong Ford Bronco. Binalik to. So, this is one of the first editions of the Ford Bronco. So, yung Benz GLE. Tapos, ito yung X7. Nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Tapos, we have yung Sprinter. Isang artista van din siya.
Talagang showbiz na showbiz.
Oo.
Artista man naman.
Ito naman, the Gladiator. This is my son's car birthday gift namin sa kanya to.
Wow. Ito,
This is the Porsche, yes. Sabi namin, gusto namin makakaano ng medyo parang sporty, ano, pero hindi namin nagagamit. And then we have the Maserati.
Maserati?
Yes. So, nung lumabas siya, bumili kami ng Maserati, itong model na to. Hindi rin siya nagagamit. G63. Matte finish siya. So, very rare yung ganitong kulay. Benz na Avantgarde. Ito yung Bentley. Ito ang binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob. Pero hindi naman namin nagagamit. So, ito. And then we have the Maybach. Mercedes-Benz Maybach. Yung SUV version ng kinuha namin.
Color niya?
Yung latest.
Your favorite?
Yes, our favorite is the Rolls.
Rolls Royce.
Yes, the Rolls Royce. This is the Cullinan. And kaya ko to
Ang liit lang sa loob. So kaya mo to kinuha dahil?
Kasi ito may payong eh. Natutuwa ako sa payong.
Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo?
Nung nag-DPWH kami.
Siyam pala na kumpanya ng mga Diskayang nakasungkit umano ng bilyones na kontrata para sa flood control project.
Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, aabot sa halos 31.6 billion pesos o mahigit 6% ang flood control projects na posibleng hawak ng pamilyang Discaya sa buong bansa.
Kaya ngayon, sila ay iimbestigahan dahil sa tila questionable nilang mga ari-arian.